Sa unang tingin ay aakalain mong ulap ang kinukunan ni Kuya. Pero ang totoo, ito ay makapal na usok na nagmula sa ilalim ng lupa. Ang lupa kasi sa lugar na ito ay mahigit 100 years nang nag-aapoy. Welcome to Jharia, ang burning city ng India. Marami ng tao at bahay ang nilamon dito ng gumuhong lupa. At alam nyo ba, napakadelikado ng hangin dito. Ayon sa The New Indian Express, itinuring ang Jharia bilang most polluted city in India noong 2024. Pero marami pa ring tao ang patuloy na tumitira dito. Bakit kaya? Ang Jharia ay isang kilalang coalfield o minahan ng uling sa northern Jharkhand, India. Sinasakop nito ang 450 square kilometers at mayroong 40 coal seams o patong ng uling sa ilalim ng lupa. Ngunit 19 lamang ang maaaring minahin. Nagsimula ang pagmimina rito noong 1894 at lumawak ito sa 23 underground at 9 open-cast mines o minahang lantad sa ibabaw ng lupa. Pero higit sa pagmimina, kilala ang Jharia sa underground fires na nagsimula pa noong 1916. Ngunit bakit nga ba umaapoy ang lupa rito? Isa sa mga dahilan ay ang iresponsableng pagmimina ng mga pribadong kumpanya. Maraming tunnel ang hindi maayos na isinara sa pamamagitan ng pagpupuno ng tubig at buhangin, kaya't gumuho ito at nagdulot ng sunog. Dagdag pa rito, may tinatawag na spontaneous combustion. Ito ang kusang pagliyab ng uling kapag na-expose sa hangin at oxygen. Sa paglipas ng panahon, naapektuhan ang lupa sa Jharia at higit sa lahat, ang mga taong naninirahan dito. Tinatayang mahigit 37 million tons ng coal, isang natural resource, ang nasayang dahil sa underground fires. Ayon naman sa datos noong 2024, ang concentration ng particulate matter 10 o PM10 sa lugar ay nasa 281 micrograms per cubic meter. Dahilan kung bakit itinuturing ang Jharia bilang isa sa pinaka-polluted na lungsod sa India. Ang PM10 ay isa sa pinaka-dangerous na uri ng air pollutants. Maaaring magkaroon ng isang tao ng asthma at lung cancer kapag nakalanghap ng sobrang PM10. Bukod rito, ang apoy ay naglalabas ng mga nakalalasong gas gaya ng sulfur dioxide, carbon monoxide at methane na maaaring magdulot ng kahirapan sa paghinga at iba pang malulubhang respiratory illness. Sa ilang lugar, umaabot ng hanggang 70 Feet ang apoy at kaya nitong lamunin ang mga bahay sa paligid. Sa ilang bahagi nito ay hindi na posible ang maglakad kahit nakasuot ng sapatos dahil sa sobrang init. Pero sa kabila ng banta ng sunog, patuloy pa rin ang operasyon ng illegal coal industry. Marami ang kumakapit sa pag-asang kumita sa pamamagitan ng pagkolekta ng hard coal mula sa mga dating nasunog na minahan at ibinebenta ito sa merkado. Ang hard coal ay mayroong mataas na carbon content at malakas na enerhiya kaya't madalas itong gamiting panggatong. Sa nakalipas na mga taon, hindi bababa sa 20 katao ang nasawi at halos 200 na bahay ang nawasak dahil sa underground fires. Isa sa pinakamatinding trahedya ay naganap noong May 2017 sa Pulau Ribad nang biglang bumuka ang lupa sa itaas ng nasusunog na minahan. Sina Bablu Khan at ang kanyang 10 years old na anak ay nahulog sa 20 feet na hukay. Dahil sa init na umabot sa tinatayang 85 degrees Celsius, hindi na sila na-rescue pa. Ngunit bakit nga ba meron pa ring mga taong patuloy na nananatili sa Jharia? Noong 2024, nasa halos 100,000 na pamilya pa rin ang sinasabing naninirahan sa lugar dahil dito sila isinilang, lumaki at dito rin nakataya ang kanilang kabuhayan. Para sa kanila, kahit nasa bingit ng panganib, ang Jharia ang kanilang tahanan. Bilang aksyon, mahigpit na binabantayan ng Ministry of Coal ang pagpapatupad ng Jharia Master Plan na naglalayong apulahin ang apoy sa ilalim ng lupa gamit ang makabagong teknolohiya. Mula sa 77 fire sites bago ang nationalization, bumaba na ito sa 27 fire sites na sumasaklaw sa 1.8 square kilometers batay sa survey noong 2021. Ngayong taon, inaprubahan ang revised Jharia Master Plan upang mapalawak pa ang aksyon, lalo na sa relokasyon ng mga pamilya. Tinatayang 59 billion Indian rupees o halos 39 billion pesos ang inilaang pondo para sa mga bagong tirahan na may kompletong pasilidad gaya ng mga kalsada, tubig, kuryente, paaralan, ospital at iba pa. Sa kabila ng sunog na tila walang katapusan, ang pagkilos ng pamahalaan ay nagdadala ng bagong pag-asa sa mga residente ng Jharia para sa isang ligtas at marangal na buhay. Kaya mga ka-awesome, kaya niyo bang manirahan sa Jharia? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!